Oh, shout out daw sa kanyang mga followers at sa kanyang mga binibira. <laughs> Joke lang.
Uy!
<laughs> Munti ka na. <laughs>
Ikaw.
Yo guys, at ayan, nakapasyal nga kami dito sa bahay ni Dante sa kanyang asyenda dito sa Teresa Antipolo, Rizal. <laughs> Ayan oh. Napakasarap dito mga Kabongs T V. Mga guys, at feel na feel mo yung buhay probinsya dito sa bahay ni Dante Merienda. Yung aming katrabaho, ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayos, uh, maya-maya at uuwi na rin kami. Yan, itur ko muna kayo dito sa bahay ni Dante Merienda, dito sa asyenda niya. Napakaraming halaman. Mga halamang gamot at mga gulay. Ayan, marami. Tingnan nyo. Ayan guys, oh. Oh. Ito, anong halaman kaya to? Napakataas, oh. Oh, ayan oh. Namum namumulaklak siguro to. Ayan oh. Ayan, may mga tanim siyang kamuting kahoy. Ayan oh. Kamuting kahoy. Ito, ano to? Malunggay. May ano siya. Ito, lakad bulan. Ang tawag dyan? Gamot, halamang gamot yan. Ayan oh, napakadaming tanim ni Dante Merienda dito oh. Di ba lakad bulan to, Noy? Ito oh. Mabango to eh. Oh, yung amoy nito, maano to. Ayan oh. Oh. Sambong, sambong ata yan. Ayan, malunggay, may maliliit na saging pa siyang tanim oh. Hmm. Ayan oh, malalaki na yung saging niya, may ano. Ayan, yung paligid ng bahay niya dito. Ayan, septic tank oh, napakalaking septic tank. Oh. Ayan, wala pang bunga yung mga saging niya. May bungkukan, may laing, ayan, kamuting kahoy. Ayan, ang paligid ng bahay niya dito. Ayan, kung makikita ninyo. Paligid niya, no? Sulit yung bahay ni Dante Merienda dito. Siguro yung baon ng hollow block nito ay ano, limang piraso. <laughs> Ayan, pasyal ko lang kayo dito sa asyenda ni Dante Merienda. Ayan, oh, ayos, oh. Sarap dito, buhay talaga probinsya, no? Hmm. Ayan, at maya-maya uwi na rin kami. Ayan yung kasama ko si Bida.
Hello.
Oh, si Riaco Bernabe, Bida ng Trinoma.
Shout out sa inyo. Shout out po.
Oh, shout out daw sa kanyang mga followers at sa kanyang mga binibira. <laughs> Joke lang. Joke lang po ah. Ayan si Dante Merienda oh.
Goodbye tayo.
Oh. Ah.
Isama kita doon sa aking ano, itutur kita doon sa aking ano, asyenda ni ano, Paquito Diaz.
<laughs> Ayan, Ate Nora. Ayan oh.
Ah, doon si Ate Nora,
Ayan. Dito tayo, ayan oh. Ayan oh. May aso, Bruno na, baka kagatin ako nito ha. Ayan, napakatapang pa naman ito. Dito ako dadaan. Ayan oh.
Mimi, huwag kang mag bisita natin yan.
<laughs> Uy, <laughs> munti ka na.
Ikaw.
<laughs> Ha? Eh, yung motor namin ginamit. Kay Siriaco to.
Suway ka.
Puro Honda Click ang gamit. Akin, Honda Click din.
Huwag mo ano yan, bisita yan.
Honda Click din yung gamit ni Dante Merienda oh.
Ayan oh.
Ayan o, yan ang tinanim ko dyan o.
Lawak oh, buhay probinsya dito guys oh. Oh, napakaganda oh.
Ayan, mga tanim niya, no. Alam mo na.
Ayan, may mga tanim pa siya dito. Ayan oh, mga gabi, natong. Ayan oh. Lawak. Malayo pa sa kanya no? Oh, wag na, wag na tayo pumunta ron.
Ano, matanong mo yung White House na malaki.
Ah, doon pa, wag na. Ayan guys, oh. Ganda. Pasyal muna kami doon sa bahay ni Ate Nora.